Hello everyone! How are you all today? Sa araw pala na ito guys ay how are you all today? At sa araw pala na ito guys ay nagkakalat ako at nag-wrap ng mga regalo. Hindi na ako magaling mag-wrap guys, pero nasubukan ko lang. Kasi wala namang ibang gagawa dito, ako lang. Kaya mag-wrap tayo ng regalo na isa na lang ang ira-wrap ko. At maglalagay ako ng, sa ngayon, ewan ko kung hindi pa bibili si Richard ng iba. Okay, at lalagay ako nito, ilalagay ko siya. Ano ngayon guys, Sunday, nagsimba si Richard. Ako hindi naman ako sumama nagsimba. At magdiretso siya sa ano, kami ni Jacob dito lang sa bahay kasi si Jacob kagabi para siyang may cold. So, ito, hindi siya perfecto yung pagkaano ko guys, pagka-wrap kasi hindi naman talaga ako magaling pero sinusubukan ko lang sa aking makakaya. So, nagsimba si Richard at saka magdiretso siya sa ano, may funeral daw siyang puntahan ng ano niya, bayaw niya, stepfather ng bayaw niya. Kaya kami ni Jacob hindi na sumama. At yung anak ko habang naglalaro, may cold siya at pinainom ko siya ng pang-allergy at ngayon, mamaya pakainin ko siya din at painumin ko siya ng panglagnat. Ay, naku. Ah, ito. Pinaliguan ko kasi si Jacob kagabi guys na ano, o kahapon. At saka naglalaro ng tubig. Pag may tubig talaga itong bata na ito ay hindi maano, hindi mapakali. Matagal-tagal din siyang nasok sa tubig. Pero maano naman ang tubig, mainit, mainit-init. Pero, ewan ko. Nalamigan yata ang likod niya. Kaya hindi ko na yan pa, ano, palaruin. Bahala kong maiyak. Kasi gusto nga maglaro ng tubig, yung mga sea animals niya, pinaano, gusto niyang palutang-lutangin. Ako naman, gusto kong ibigay yung anong kagustuhan ng anak ko kasi alam kong naboboring din siya dito sa loob ng bahay. Kaya tuloy, mga ilang linggo pa na hindi siya bago siya na okay sa pagkakasakit niya. Ngayon na, ano na naman, may nararamdaman na naman. Ewan ko. Ewan ko, marami mga sakit-sakit pag winter. Kaya isa din sa ayaw ko ng winter. Bukod sa malamig siya. Yung parang pag winter, ang daming sakit na ano, naglalabasan. Kahit ano-ano na lang. Flu, COVID, RSV, ano ya? Ano na? RSV ba yun? Ay na, be careful! Kahit ano na lang ipangalan nila sa mga sakit-sakit. Ako.
Ito lang ginagawa natin, guys. Nagkakalat. At mamaya maggagawa ako ng tinapay, cheese bread. Ganito ako, guys. Pag ako lang sa bahay, kami habang si Jacob ay hindi tulog, so hindi ako makapaglinis. Kaya ang gagawin ko, magkalat. <laughs> Magluto, mag-bake, kaya ang gagawin ko. Kasi hindi man ako habang gising si Jacob, hindi man ako makapag-mop. Makapag-ano ako, makapag-vacuum. Kami dalawa ni Jacob mag-vacuum. Pero hindi ako makapag-mop, kaya ginagawa ko na lang magkakalat. Yan. Talagang pagka-wrap ko ay hindi maganda, pero okay na din. Better than never. Never, never, never. Di ba, guys? Better than never. Wala. Wala na. Ilan pala ito dito? 22 pieces. Oh. Bakit 22 pieces? 22 na pala. 8 pieces lang yan. Ito ay 20 sale. Yeah, 8 pieces. 22. Bakit 22? Hindi man. Niloloko niyo ako ah. Sabi dito, 8 pieces. Ay, maliit pala ito. Kaya pala. Maliit pala. Kaya pala mas marami ito. Yan ay malaki. <laughs> Maliit pala ito. Malaking box, maliit na ribbon. So, at least may ribbon, di ba guys? Ayan, nagkanta-kanta naman. Are you okay? You gonna eat after Mama putting this ribbon, okay? Kainin ko siya para painumin ko siya ng Tylenol. Ano na naman din? Halos na mag alas 12 ng tanghali. So, tamang-tama. Sos, napakalaking box, guys. Pero ang ribbon. <laughs> Okay na yan. At least may ribbon, di ba? Di ko ito na ano na hindi pala sila magkapareho. Da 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 da. Di ko alam, nang ribbon pa lang nabili ko, iba-iba ang size. So, kung alam ko lang. Pero okay na yan. Sisirain lang din naman. Oh. Yan ang kalat ko, guys. Yan. Yan. Kalat ko. So, makalat pa. At ito ay lalagyan ko din siya ng mga ribbon dito. Yan, wala pa itong mga ribbon-ribbon. Kaya lalagyan ko sila ng ribbon. Yan, lalagyan ko siya ng ribbon para everybody is happy, di ba guys? Ha? Diyan tayo mag-ano tayo dyan. Ilayo muna natin itong gunting. Baka hindi ko makita yung anak ko na nagpunta dito. Pag mga ganito, gunting, knife, talagang ito ay inaano ko. Sinusubukan kong hindi ko makalimutan. Kasi, delikado. Pinasok pala ni Richard ng ano. Pinasok niya yung car seat kasi daw mabaho daw na. Kaya kailangan ng labhan. So, Matagal-tagal na akong hindi nag-video, guys. Kaya magbi-video ako ngayon habang may ginagawa ito. Ito ay mga maliliit na box. So, lagyan natin siya ng ribbon. At may isa nitong sinira ni Jacob. Yung tiyan ko, pasensya na kayo. Talagang tumatabang tumataba ako, guys. Lalo akong tumataba kasi nag-exercise na sana ako. Nahinto na naman. Buhat ng nag-ano ako yung nagbakasyon kami sa Las Vegas. Wala akong exercise. Tapos pag uwi namin, nagkasakit ako na ngayong linggo lang ako talaga na nawala yung ubo ko. Ngayong linggo lang talaga. So, hindi ako nakapag-exercise. Kaya lalo akong tumaba, ba, ba, ba. Kaya, sana magiging maano ako, ma-skinny ba? Kasi parang every month akong nag-gain ng weight eh. Instead mag-lose weight, mag-gain ng weight. Diba, guys? At it's not good to gain weight all the time. Kahit man lang mag-lose ako ng 20 pounds. 20 pounds. Buhay. Parang buhay ay kay ganda. Mayroong saya, mayroong sigla. Ay, Ginoo ko. Sana merry ang Christmas na ating lahat, guys. I'm here, Nak! Sana merry ang Christmas natin lahat. I'm here! You okay? Kasuhin ko pa yung anak ko. Ha? Mama putting ribbon. Play, play, play.
What's this in this one?
Oh, don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. No.
It's a present.
Oh, it's a present. No, it's a granny. No, no, no. Don't touch it. It's a granny's present. See, Granny said, no, Jacob, no, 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 no. Just watch. Just look. Just look, okay? Go, go, go. You play, play na. Did you play your car? Ito na, guys. Ito nang isa. Did you play a car? No, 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 no. No, no. It's gonna get bad. No, no. No, no, please. Okay, can you just count? Just count. Just count how many. Just count how many. No, no. Don't touch the ribbon. Do you want to help Mama to put ribbon?
Ready? Oh, put it down. Ready? Here's the ribbon. Oh. Put it right here. Right here. Yeah. Put the ribbon right here. Up. Ah, no! Jacob put ribbon. Huh?
Scissors.
Scissors? No scissors. We cannot open this. It's not Christmas yet. We're gonna wait the Christmas. Tapos ito guys, gusto na ipa-open. No, put it down. It's gonna get broke. Ta, let's go ta. Play, play na ta. Iwanan ta, let's go. Play, play a car. Yay! Iwanan ko muna itong ginagawa ko guys. Pag mayroon talagang bata guys, talagang hindi ka makapag-concentrate. Ta, ta, what's inside? It's a candy. Is it candy? No, no, no. Put it down.
No.
Ta. Ito na guys. Ito na. Hindi na ako nakapagtapos sa kalat ko. Kasi ito, gusto niyang i-open ang mga present. Scissor na naghahanap na ng scissor. Ah, ito, pinakanta ko. Ah, kumanta ka muna. Pakakantahin na lang natin. <laughs> Pakantahin muna natin. <coughs>
1, 2, 3, 4.
Pakantahin muna natin itong batang ito. Kasi, para, ano, para, ta, naantok na. Pakantahin natin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow! Come on.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Yan lang ang alam niyang kanta, guys.
Here we go!
Here we go, Jacob, sing!
1, 2, 3,
Sinira mo naman pala yung ano natin.
Come on.
Let me see. Sus, naunsa man din ako microphone nga. Napilo na ako microphone. Siguro diyan eh.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Itsy bitsy spider. Na itsy bitsy spider. Na itsy bitsy spider. Out come the sun and drive at the rain. And the itsy bitsy spider climb up the spout again. See? Mom sing.
Itsy bitsy spider, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bye-bye guys. So mamaya na ko Na lang tatapusin yung mga ginagawa ko. Guys, yan na pala yung ating na ano, na aking na-wrap. Yan na siya. At may ira-wrap akong isa guys na malaki. Pero, yan. Yan siya dyan. So, may tao na ang ating Christmas tree na nagtagilid na. <laughs> Yan. So, may tao na siya. Yan. May mga regalo na. Pero, wala pa dito ang mga regalo na akin guys na ibibigay ko din sa kanila. So, may isang carton pa ako, box pa ako doon na i-wrap. Pero, dahil si Jacob ay hindi maganda masyado yung pakiramdam niya, patulugin ko muna siya at napainom ko na siya ng gamot. At bago ako mag-ayos kasi tingnan niyo yung mesa dyan. Napakakalat pa. Kasi dyan ako nag-wrap-wrap. So, patulugin ko muna yung anak ko guys. Bago ako magliligpit, ay patayin ko pala muna yung ilaw. So, pag ang anak ko guys ay may nararamdaman, yan, talagang ako ay hindi mapakali. Dahil nga kahapon ay pinalaro ko siya sa tubig na naman na ano. No, so makikita mo nga talagang siya hindi siya well. Sige guys, bye-bye.